Dire, dire, dire.
Okay. Light lang. Ano payat pag tanawon siya?
Di mo na ako mabago na.
<laughs> Mo mo gud ng reality biday. Ngadto mi. Nga na punta, magpabukid na punta. Number sa booking na tawhan.
How many years to back here?
2 years lang oy. Kung paguli na ko, di ba nangadto ta diri?
Ito ang aking sinilangan.
<laughs> Ang dalan tanawa lang.
Yang ba?
Ang dalan. Saka saka buki. Kung ulan ni tingala man kung makakuan ta ni ron.
Ay pasa lang sa ko, ay pasa.
Oo. Ako ron ni ano sa imo.
Bugata man niya akong lubot. Ay, ano man ni. Matay na ni. Guys, guys.
<laughs>
I'm here to Madgaw.
Sige, magkuan na kay forward na ako na sa imo ha.
<laughs> Nami ron diri sa yutang natawhan sa Mother
Mother Earth.
Mother Earth, punta kami ng bukid. Ito yung dito ako sa maliit pa ako.
Dito daw siya.
<laughs> Ngayon,
Maliit pa rin.
Maliit pa rin. Ilang taon na ako ngayon? 15 years old.
15. 15.
O mo na sapa. Mo na siyang sapa sa Madgaw. Na maglangoy-langoy na muramig katong mga kuan. Serena.
Mga ginaliguan ninyo nga.
Oh, mo na mong ginaliguan diri. Kani siya mo ni siya kalabinan sa akong mama, sa akong lola.
Ah,
Mo ni tanan diri.
Ay, mo ni tanan diri.
Oh.
Kini taman sa makit-an ninyo dira nga abot sa inyong mga mata. Yuta ni Eleanor.
<laughs> Ningon ako iluminada pa inyo inyo.
<laughs> Yuta ni niya. Wala.
Oh, sa akin dito lang.
Oh. Taman sa makita ninyo kana mga lubi, kasagingan. Ayan, kanang sapa lang ay dili iya ha.
Wala na mga dagma na lang. Okay. Dili na pod mi pila ka tuig na pod na pod makabalik diri.
Oh.
Ano?
Mo ni siya.
Oh, mo ni. Oh, mo ni jud, mo ni.
Mo ni yuta sa
Mura ka titita ba? Mo na, mo na.
<laughs>
Lakad ako sa lamok dingding.
Hasan?
Ari oh, nami durian, ano, mga durian.
Oo. Wala pa na namunga ang iyang kakuan.
Ako na mga durian kana.
Ah, kana mga kalubin ang natawhan.
Sayang kaayo.
Teno.
O diri mo tabok mig sapa. Ay, sana titayan gamay.
Hindi tayong gamay. <laughs> Na mo ni mga yutang sinilangan.
Nagulat ako mama dito ron sa babaw.
<laughs> Hubog.
O diri diri diri. Saya nga ano dito ko nagko.
<laughs>
Mo ni tay.
Ali una dito lapad.
Oh, diri mo ni tayan. Kinahanglan maghinay mo diri kay oh mo ni oh. Oy. Tayay.
Ali mo ni siya ang taytayan patawid dito sa pikas kuan sa iyang Agay agay.
Diri oh, daghang pantat.
Asyendera ba yan ni siya?
Mo ni mong taytayan.
Ingna asyendera ka nya mahagbong day ka diri asyendera gyud.
Nay pantat diri, daghang pantat.
Asa may pantat ron?
Ngoni mo subay ka diri sa kuan para motawid na pud ka sa pikas sa kayutaan ni Iluminada og ni Eleanor. Oh. Sa reels no. Oh, sa reels. Na. Ang mga taga-kuan. Wala.
Nagagamok mo.
Naglamok ka ni, nag-shoot-shoot pag ita patay. Kani laging mga kaduglugsong. <laughs> Kana, unsa nimo na?
Sapa. Mo ni sapa nako diri.
O, iyahan ning sapa.
Mo ni siya diri ang sapa nako diri sa kuan diri.
Oo. Asyendera na siya sa Eleanor.
Diri lang mo mamasol og pantat.
<laughs> Ang bilat.
Ani mga lubi ako ani.
Okay ne, iyan eh. Nganong madam wala man nimo nagipaunasan imo mga kasagingan, madam?
Asa man to kung sinugo diri nga wala man ni.
Asa man day mga tao diri sa mga asyenda?
Wala mo sila kayo pa mo sinugo.
<laughs> Noon sa na anak ko anak ka na bankrupt ka, madam?
Mga bankrupt gani mo ni. Wala sila kuan mo ginagdala kay kuno ko pa sa kuan na ako.
Ah, sildahon na nimo sila para unasan, limpyuhan na na imong mga kasagingan, imong mga lubi, madam mo, wana gid, madam.
Ako ni pasaka ron kay dali mo bukuhan. Ani ako ni mga lubi diri.
Oh, iyan na, oh, kana.
Dili man tong kabayo dapit no.
Oh, dira. Yan na kay mga kahayupan diri, madam.
Naoy na ko kanding, na baka. Kabaw na ko diri.
Kabaw? <laughs> Oh,
Mo nangalay ang mga dahon mo no.
Sa kainit ni. Na. Oh, wala kay na limpyuhan ang imong kayutaan, madam.
Ayang kayo. Namunga akong mga saging.
O pa namunga. Sige lang, madam, kay barato pud ang kilo sa saging no, tag 5.
Tingin ko pangatag.
Oh, pamamunga na siya siguro tag 10 na. 10 years before. <laughs>
Ang lubiro may mahal. Tiba-tiba ko ani rong lubiro.
Oh, lubi kay ay magpakuan man day kag lubi ron, madam no, magpa unsa?
Pa kuan ko magpa saka.
Bikir.
Kuan ako padala ko sa bukuhan.
Magpabikir day karon, madam.
Ay kapuyan ko kay lakaw.
<laughs> Nagpasundo unta kag kabaw, madam, kay medyo dako man jud gay kay ni imong kayutaan no.
Ay dako kayo ni. Ay ro tayo tag manok dito nga abot nato.
Paihaw tag manok, dinosaur, madam, na ah.
Dali.
Pagdali mo kay para makita niyo ang kuan asyenda ni Eleanor.
Asinda is
Ang problema lang ani, madam, ug matiguang ka, madam, unsaon pa man nimo ipagsurvey nimo kayutaan?
Oh, maglabang na po ta.
Labang na pud ta sa ano,
Siya ang taytayan na po diri.
Sa ikatulo nimong hugna ni sa mong yuta, madam.
Katulo ni. Ah, daghang pantat diri.
Namulatay ta. Ana. Mulatay ana oh. Kay maadto na pud ta sa kuan. Ikatulong hugna sa iyang kayutaan.
Dira kami, dira kami.
Madiretso lagi ka.
Ulo pod.
Ako kayo
Huyang bitim gigugin ni madam. Ay pag ginana, madam, kay magpabikir ra ba ka, madam? <laughs> Lain ang maka himulo sa imong pabikir, madam. <laughs> Nawala na siya sa kadako siyang kayutaan, nawala na siya, asa na siya dapit.
Ay, nay, gani giagian na to. Ikaupat na ning sapa.
Ikaupat na sapa na ni siya.
Uy, ka maligo diri.
Oh. Kana tilapia na sa una nimo diri, madam. Oh. Yahaya din nimo, madam, no.
Ako natin dito tatag-agyan no, ang kilid ng buntro.
Ay uno, tingalang kulay man ni nga agianan.
Dari diri. Karon pa na ko ni kay pa-harvest na ba.
Ay.
Pantat.
Pantatan ni siya, madam, ug kanang tilapyahan baron.
Tilapia.
Tilapia.
Oh, gwapo kayo.
Gapo kayo ang kuani.
Kinsay gusto mo ani diri ano?
Oh, anhi lang mo ug gusto mo mo kuan sa iyang tilapyahan. <laughs> Mo na yung tilapyahan. Di ba? Bongga kay si madam. <laughs> Medyo medyo layo-layo gid baktas na to ani. Oh, na iyang mga kamanukan. Oh. Kana. Ano ito itong hapit ng lubos? Hmm? Mga hapit ng lubos. Daghan kay kag-iro diri, madam ba? Mga Bisaya man imong mga iro diri, madam.
Gani bro, mga isip kay na dira.
Wala na.
Ay, nang mga saging oh, mga bunga.
Gani, wala nila naunasan, madam, imong kuan oh.
Asa na itong panghunasan ni?
Tagsara dai nimo ni sa kaon, madam.
Tagsara kay layo tayo.
Ha?
Ito. Oh, na mi diri.
Ah, nana diri. Mo na ni siya. Ang pinaka kuan gud nimo, rest house nimo diri, madam.
Kuan siya.
Mo ni ang caretaker nimo, madam. Mo ni tigbantay sa imong kayutaan, madam. Di ay, madam. Hala ka. Unsa man nato paglabang ana, madam? Nga lapok biday, be careful sa imong kuan. Mulay lain palwa dira nga ikakuan na rin, madam, kay basig mga mudmud ta ani. Butangig palwa gud yot. Kabutangan sa natog palwa ha kay basig mga mudmud mi ani. <laughs> Ah. Salamat. Salamat. Ay, Chan, guniti ko chan kay murag sig mga tuwad ta ani chan. Wala, merci.
Mercy. Mercy. Asawa ni Plum Plum. Okay.
Eh, mao na ni imo ang pinakakuan, madam. Okay. Okay.
Uy, lingkod ta.
Muduyan sa si madam kay merdi na daw maalsa ang iyang katiilan.
Na, daydayin tayo mga tiil.
Oh, Dagko kay no.
Oh, lamo ko dagko kay. Buntis na asawa dyan, Paul. Ah. Ada dire. Ha? Ada dire asawa dyan, Paul.
Oo.
Mas Digos ba?
Oo.
Kisa may dyan, Paul.
Nang akong bata.
Ah,
Mo ni amo ang caretaker.
Laki doy bay.
Ah, mayo na kay.
Minyo noon pagkamatay sa inahan, minyo noon. Pagka ako di ay mata. 17 pa ang babae, yun niya siya 18.
Huy. Kabata pa ba?
Ang gani ko noon, problema.